Araw sa inyo lahat guys. Tapos na naman tayo magluto sa ating panindang inaraw. Ito yung luto natin na paksiw na bangus. So ayan guys, mainit-init pa, bagong hango yung paksiw na bangus. Ito naman ang ating paksiw sa gata na tulingan. Ayan guys, bagong hango lang din guys. So ayan. Ito naman ang ating kaldereta guys. Ayan. Ayan, ang ating kaldereta malapit na maubos din. So ito naman ang ating Bicol Express na may kasamang sitaw. Ayan. Ito naman ang ating menudo guys. So medyo masabaw ang ating menudo kasi gusto nila maraming salsa. Ito naman ang ating adobong sitaw. Ayan guys, ang ating adobong sitaw, napakaganda, napaka-crunchy. Ito naman ang ating ginataang gulay guys. Ayan ang ating ginataang gulay, napakaganda, maraming kalabasa. Ito naman ang ating sinigang. Ayan ang ating sinigang.